NagKaraoke sa lobby. Ano?
And I need you. And I miss you. And I wonder
Now I wonder
if I could
into the sky. Do you think time?
NagKaraoke sa gago. Ulitin mo bro. Putang ina mo.
Tangina. Ulitin ko yun, ano?
Ulitin mo, ulitin mo.
Ay, balik tayo mo.
NagKaraoke ang putang ina.
Ayan, oh, karaoke yan. Oh, karaoke yan. Makeshift karaoke. Ito yung speaker namin, no?
Masakit pa ako yan eh.
Partida, masakit pa paa niyan. Nabali yan sa F5.
Ay, ako. NagKaraoke sa lobby ang puta. May natutulog na nga dun eh. Gago. May guard na nga dun eh. Tingnan mo. Ewan ko ang ginagawa ng guard dun.
Tinitingnan ka ba?
Ewan ko.
Doon, oh. Ayun, oh. May natutulog dun sa, ano na yun, second floor na yun.
Uy, wala natutulog dyan.
Gumising kayo, makinig kayo ng concert. <laughs> Sabi ko.
To the sky, you think time would pass me by.
Gusto yun ng ano, yung talagang tahimik na kanta.
Ano?
Kuha ka ng Moira songs.
Yawa.
<laughs> Di ba, antok yun lagi.
Kung tayo pwede mag-ingay. Kung tayo-tayo lang, mag-iingay tayo.
Nakakaya tayo. So,